Inanunsyo ng Starbucks Philippines na tinanggal na ang mga abiso sa branches nito na nililimitahan ang diskwentong maaaring makuha ng senior citizens at persons with disabilities. Umani ng batikos ang lokal na operator ng Starbucks dahil sa anunsyong limitado na lang sa isang inumin at pagkain kada punta sa branch ang aplikasyon ng diskwento. Sa pagdinig sa Kamara, humingi ng tawad ang kinatawan ng kumpanya matapos masabon ng mga mambabatas.
Starbucks has always and will continue to extend full discount privileges to the senior citizen for their personal use and enjoyment. Specific to the signage, it was not properly worded, and we are taking full accountability and acknowledge the mistake.
Actually, ang mahal-mahal nga talaga ng kape nyo eh, no? <laughs> Tapos yung ating <laughs> mga senior citizen, ayaw nyo pang bigyan ng discount.
Inireklamo naman ng isang mambabatas ang kawalan ng mekanismo para makuha ang senior citizens discount sa online shopping at booking platforms. May ibang establisyimento rin daw na hindi nagbibigay ng diskwento dahil sa promo.
Pwede po ba talagang i-exempt ang pag-apply ng senior citizen discount at PW discount kapag ang isang bagay ay naka-promo na? Bakit po kapag online booking, wala pong opsyon ang application ng senior citizen at DPW discount?
Aminado ang chairman ng Ways and Means Committee na si Albay Congressman Joey Salceda na kailangang amyendahan ang Expanded Senior Citizens Act at Magna Carta for PWDs dahil depektibo ang ilang probisyon ng mga ito.
Sa ngayon, pinapapili, doon ka ba sa 30 o doon ka ba sa 20? Mali yun. 30% is good for the gander and good for the goose, but not if the goose is disabled. So there has to be, we will change the law and definitely we can rush it actually. There's a set of new benefits that we want.
Ayon kay Salceda, plano ng kanyang komite na magpasa ng batas na pag-iisahin ang lahat ng benepisyong dapat matanggap ng senior citizens, PWDs at solo parents. Xianne Arcangel, CNN Philippines.